Sunod ka.
Oh.
Na ano yun ang obra niya na ya sus.
Hmm, may masungay oh. Sige. So mga idol, uh, natatanaw na natin ang lighthouse ng Jintotolo. At yan ang ating puntahan. At meron tayong papasukin mga idol. Abangan nyo mga idol. Okay. Mga kaisla, Isla K J Vlogs. <laughs> So, <laughs> so mga kaisla, uh, iyon ang gamit nating hagdan pababa dun sa papasukin natin na butas na noon-noon pa man mga kaisla, eh, uh, hindi na talaga ito napasok ng mga kanunuan namin, at uh, dahil nga eh, natatakot sila na marami daw dito mga ahas talaga mga kaisla, at maraming mga nakakatakot doon sa ilalim. So susubukan natin mga kaisla at ipakita natin sa inyo, kaya abangan nyo mga kaisla. <laughs> Grabe, grabe akyat. Nakakapagod mga kaisla umakyat. Huh. <laughs> Ah, sobrang paakyat kasi mga kaisla, kaya medyo nakakapagod. At dito pag umuulan, hindi ka pwede dito dumaan. So yung mga kaisla, papasukin natin yung butas na dito sa Parola kasi marami yung sasabi sa amin na pinakadelikado daw yung uh, gagawin namin na papasukin yung ilalim daw dahil meron daw tunnel. So mga kaisla, andito pala kasama namin si Taroy.
Taroy alis to. Tugtog.
Tapos siyempre si Pare Panoy, ah, siyempre si Kaisla Steven Carl.
Si Pare Panoy. Bere Isa. Carl at si Kaisla.
So apat kami ngayon at sila yung tumulong sa atin. Si Pare Panoy, siya yung tumulong na makarating kami dito at sinakyan namin yung angkaran pare.
Shoutout pala sa tricycle.
Siyempre, ay Taroy, siya yung nagbuhat yung hagdan na ginamit namin para magbaba. So
Sayaw na, sayaw, sayaw. Sayaw, kikay, sayaw, kikay.
<laughs> so yun mga kaisla, uh, abangan uh, ano nyo, abangan nyo pala mga kaisla. Let's go!
Let's go!
Aray. Ah. Eh. Gutok? Ano, dito anay sa imong likod, way na daya. Dito sa imong likod ang ano. Plus. Ha? Baho way. Ang baho. Way na, sina. Dito sa imong likod ya.
Ano?
Ah, siya siya dito git. Sige na, masunod ko.
Ha?
Masunod ko.
Sunod ka?
Oh.
Sunod ka?
Oh.
Sunod ka?
Oh.
Sunod ka?
Oh.
Huwag mo ako iwanan.
Oh, ano, dala cellphone mo. Sa likod.
Ha?
Sa likod mo.
Seryo?
Oh. Oh. Gag.
Ah, la.
Bibo lakas.
Oo, la. Ito guys, oh. Mga kaisla, may butas pala dito mga kaisla. No?
Ha?
Alam na ano ini, gas.
Ha?
Grabe, gas.
Ha?
Ano, I am scared. Grabe mga kaisla. May, may ano pa tayo nakita dito.
Dito sa likod gas. Way, way sa likod gas.
Ito po. May ara dalom.
Dito sa likod gas, pas light ka siguro ha, kung ano.
Ano pa pala? Wait lang. Oo, oo, oo.
Dito, dito, pero bisa ko.
Ayo, anay ha. Sus.
Pero kasi pero. Dito na mo, oh, dito ka na.
Na ano ina nga obra nyo na daya.
Dito guys, sinaw, na garing ha.
Sus.
Sige. Ay.
May buto ng tao.
Oh.
Ako na isa dali eh. Ayan na.
So, ito pala yung loob dito mga kaisla. Ayan. So, may butas na
Ayaw! Uy, nanaog.
Ganda. Ganda. So, ito yung loob dito.
Ano? Ang ilalim, no? Sigurado may mga ano, ah, kasi dito, sabi talaga ng mga matatanda pa sa amin, kwento-kwento na story talaga na dati pa. Pero sa ilalim maraming ahas, kaya pinasok namin, no? So, para malaman namin kung ano yung
Ano dito sa Piakas?
yung ano,
Pwede.
maraming butas mga kaisla. Tignan natin.
So, dito yung kabila, mga kaisla.
Ito siya mga kaisla yan.
So, yun o.
Ayan, yung butas.
Ah, may butiki pa.
Mga kaisla, may tendency talaga, no, na may ahas dito kasi yung butas pala galing yan doon sa taas, no, sa ibabaw. Tapos pag umulan, dito mm, nag-i-stack yung tubig. Sabi ng iba, sa kwento, bata pa ako, ito pa daw yung ano dito, ang history nito, sabi-sabi ng iba, no? Sabi-sabi lang kasi na may ano daw dito, tagos daw ito, papuntang higante, no? Pero, ah, uh, ito po yung katotohanan, wala pong butas, no?
Oh my God.
Higante. At nakakita pala tayo dito ng bungo. Ewan ko kung anong klaseng bungo po ito mga kaisla.
Sapat subot silingon gasulod giding manukas.
Oh, may posibilidad na may ahas dito.
Uh, ito kas ito yung ano nila eh. Malamang ito yung mga niluluwa nila ng mga ano dito, buto-buto ng ano.
Siguro, oh, kambing nga eh.
Kambing to mga kaisla, kambing. So buto ng kambing. Yan.
Pag may,
So malamang diyan siya dumadaan.
oh, yan, malaking butas niya mga kaisla, no?
Yan, malaking butas yan mga kaisla eh.
Pag sa ganyang kalaking butas na sakto may python, kaya kaming lunukin. Wala kaming magagawa dito, no? Pag na-strike kami dito kasi, ang sikip-sikip, oh. Tapos, napansin namin mga kaisla, ito yung sinira. Iwan ko sino nagsira nito. Bakit?
So ito yung katotohanan mga kaisla. Ito yung pangalawang butas, doon sa kabilang butas, akyat, uh, bababain natin yon.
Ay, ayan, nasa kabila na yan eh.
Hindi, sa piyak ya.
Oo, oh, doon sa kabila.
Doon daw ang ano mga kaisla, doon daw yung malawak talaga na butas.
Oh. Ako muna, ako muna.
So, akyatin natin.
So mga kaisla, ito yung pangatlong uh, butas.
Bababa kami. Butas.
So bubabain natin dahil sabi ng mga kwento-kwento mga kaisla, itong butas na to eh may malaking tunnel daw dito. So subukan natin babain mga kaisla kung gaano katotoo ang kwento-kwento ng mga matanda na yung tunnel na to ay malawak. Kung o ito ba talaga ay balon. Pero sabi ng mga matatanda talaga, uh, sa, uh, sa kanilang mga kwento-kwento eh binutas daw ito ng mga Kastila. Malalim. So ngayon, uh, papatunayan natin sa inyo kung meron ba talagang butas na malalim itong balon na to. So tara mga kaisla.
Noy! Wala lang tao, wala.
Daring kamera.
Disad.
Daring kamera.
Oh.
Mm. So mga kaisla, nandito na po sa ilalim.
Tatlo na gani ka mga.
Yan mga kaisla. So ang katotohanan mga kaisla ito. Ito yung katotohanan dito mga kaisla, yan oh. So bali bilog lang siya mga kaisla na uh, butas at wala po siyang tunnel.
Running.
Ngayon po ito po, mayroong mga siguro niluwa to ng ahas mga kaisla.
Mga kambing.
Mga kambing to mga kaisla, aso, kambing. Dito niluwa ng ahas. Ano? So, medyo delikado lang dito kasi ano, mas ano mga kaisla, doon sa dalawang butas medyo malawak doon. Pero ito yung butas mga kaisla, yan oh.
Yeah. Sige, sige. Sige na.
Yan ang butas. So dyan dumadaan ang tubig na galing doon sa malaking bah, sa malaking ano mga kaisla.
Mga isla.
So ito yon ang katotohanan.
Wala pala. Wala, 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 wala.
Wala pong tunnel sa loob na sinasabi nila. So ito po yung uh, ilalim ng uh, parola. Yan. Ito po yung ilalim.
Di pa gulo-gulo yung video eh.
So ito yan. Nandito kami ni Kaisla nyo, Carlos. Yan o.
Patay ang kambing.
Kas.
Mga isla, sabi nila, ito daw ang butas na to sa ilalim ng asa parola. Tagos daw sa higante. Ah, ito na po, hindi, hindi totoo yun lahat-lahat ng mga sinasabi.
Tsaka,
Tapos maraming ahas daw dito. Pero oh, palagay ko maraming ahas talaga kasi maraming ano, buto-buto.
tsaka, yan ang mga, ito, ito ba mo?
Tsaka mga kaisla, sabi sa mga kwento-kwento ng mga matatanda, uh, may nakakuha na daw ng mga gold dito. At dito daw tinago, dito sa ano na to, tunnel na to.
Wow.
Pero ang katotohanan mga kaisla, walang tunnel, walang binakbak, walang...
Meron, meron. Binakbak doon sa kabila.
May binakbak doon sa kabila, pero hindi yon, hindi yon.
Kita nga.
Ano lang yan, parang natipak na, no. Saka kung sinadya man yung binakbak, wala yon, walang may nakuha doon.
Hindi, hindi na. Hindi naman dito yung ano.
Oh, yung...
Sa kabila yun, doon, no? Sa, iba, sa kabilang bundok, may butas yun.
Ha?
Ito, ito, buho, sa kabila.
Pero ito daw ang ano, sa kwento-kwento talaga, na may tunnel daw dito.
Hmm?
Oh. So,
Kambing dito. Hmm, may machine nyo ngayon. Hello, sigping eh.
so, kambing.
Dahil basura, mga kaisla. Lakad.
Yan.
Isla, sige na mga isla. Mahirap huminga dito sa ilalim. Walang oxygen.
Oh.
Ha, sige na.
Sige, saka. Maraming salamat po sa inyong panonood at yan po ay ipinakita na po namin sa inyo ang uh, itsura ng ilalim ng parola.
Mga
At sa ulitin, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta ng Isla K J E Vlogs. Thank you for watching!